So, iyan ang saluyot. Ipapakita ko. Yan, oh. Ganito po ang saluyot. So, ito, binibenta nila dito. Pero, grabe kadaming saluyot.
Kuha tayo ng isa.
<laughs> Pwede ba tayo manguha ng saluyot? Ang daming saluyot, everyone. Oh. Ganyan ang saluyot, everyone. Oh. Saluyot is life.
For sale.
Ay, <laughs> nakakuha ka talaga. Uy, pwede kaya tayo manguha. Ala, ang dami. Pero tinatanim talaga siya kasi gawa ng, ayan, itinatanim talaga ang saluyot. Kasi to binibenta. Pinakamasustansya, everyone, ang saluyot ng bonggang-bongga. <laughs> Para yan, oh. Saan ka pa? Sarap ng saluyot, eh. Yan, oh. Ang dami.
Doon tayo punta sa sunod sa ano. Sa
Hindi. Itanong natin talaga ang may-ari nito. Bumili tayo. <laughs> Pwede ka tayong bumili? Ang daming saluyot.
Oo, pwede.
Oh, kasarap nito, oh.
Walang may-ari eh.
Baka tayo biglang barilin na lamang. Ang daming saluyot.
Diba kumuha ako ng isa?
Ay, para may ebidensya.
Para may ebidensya.
Oh, di ba? Daming saluyot, oh. Gusto naming manguha kaso gusto namin magpaalam muna sa may-ari. Ang dami.